So yan mga kahabi, so acclimate na natin ng mga ilang minuto, siguro nasa 10 to 15 minutes na ito mga kahabi. So yan, release na natin to mga kahabi. What's up mga kahabi? So ngayon, i-check natin yung crayfish natin mga kahabi. So nakita ko may isang sipit na natanggal. So titingnan natin kung anong crayfish, male ba o female ba yung natanggalan ng sipit. So let's go!
One eternity later.
So ayan mga kahabi, so naputol yung isang sipit ng crayfish natin mga kahabi. So ayan, nakita nyo, ayan o. Isa na lang sipit niyan mga kahabi. So yan naman yung ano, yan yung kapapagpag lang natin, ka drop lang ng ano niya, mga craylings niya. Tsaka i-check natin mga kahabi kasi nasilip ko may mga eggs na mga kahabi. So ilang araw lang ano, mula nung ipagpag natin, nagkaroon siya agad ng ano, eggs. So napakaswerte natin mga kahabi. So isang male lang niya, ay isang female lang yan mga kahabi. Tingnan mo yung ibang female natin, hindi pa buntis or hindi pa nangitlog. So siya lang. So napakaswerte natin sa female na yan mga kahabi. Bago pa lang yan nag-drop ng mga craylings niya, eh ngayon may itlog na. So ililipat natin yan mga kahabi dito. Yan. Sa maliit na aquarium. I-check na rin natin yung eggs. Saka natanggalan kasi ng isang sipit, kaya siguro nabuli siya. Ayan, malalaki kasi yung mga kasama niya, isang male saka yung isang female malaki. So tara, lipat natin mga kahabi. So mga kahabi, yan, lilipat natin doon sa kabila. So kunin natin.
Wala na pre ganina.
Okay.
Karon pa.
Kabaag ka. Tanggalan ito yung isang crayfish mga kahabi. Saba ka. Wow. Tatanggalin natin yung cover. Sana hindi pumitik mga kahabi, no? May eggs kasi yan. So napakaswerte natin sa female na ito mga kahabi. So ilang araw lang. So sabi ng iba keepers ng crayfish, eh, 3 weeks daw. Mula nung mag-drop, eh, after 3 weeks mag-itlog daw. Eh ito sa atin, ilang araw lang, 8. Nag-drop tayo ng 8, tapos ngayon 16. So 8 araw lang mga kahabi, may eggs na siya mga kahabi. So napakaswerte natin sa female na ito mga kahabi. Ayan. Hirapan tayo ah. Tanggalin natin itong, oy, isa.
Kasi dapat pagkahawakan nyo sila mga kahabi, nasa walang tubig. Kasi pag nasa tubig, maliliksi kasi yan mga kahabi. Pumipitik yan. Pag nasa tubig, kaya kunin nyo sila sa walang tubig. Yan. Yan. So, check natin to mga kahabi. Natin. Oh. Diritan. Asa ron tabuntan. Wa, tabon diritan. Yan. So, pwede nating hawakan yan mga kahabi kasi wala na sila sa tubig yan. So, check natin kung talagang may itlog ba mga kahabi. Yun, may itlog nga. Ayan oh. So, may itlog na. Yan, so, yan, napakadaming itlog mga kahabi. Yan, yan, yan yun. So, tagalan yung isang sipit. So, ito yung male na ito, ito yung bagong nag-drop lang mga kahabi. So, ngayon, may eggs na siya. So, lilipat natin dito sa kabilang aquarium mga kahabi para silang mag-isa. Tapos, magbilang tayo ng mga ilang araw o buwan. So, ito nung nakaraan is mahigit isang buwan bago niya ipinagpag yung mga craylings niya. So, ito, bibilangin na natin yan. So, ilagay natin, baka pa-stress, baka ipitik. Yan, pinitik na nga. So, ilagay natin dito mga kahabi. So, dapat pala i-acclimate. So, sorry. Dapat naka-acclimate siya mga kahabi muna. Yan. Ako, nalublob ko na. Nilublob ko na sa tubig. So, dapat i-acclimate muna mga kahabi. So, bago pakawalan para hindi manibago sa tubig kasi bago kasing tubig ito. Saka temperatura. Ayan. So, napakaswerte natin sa female na ito mga kahabi, nang itlog agad. No? So, yung ibang female dito, yan. Yan, wala pa, wala bang itlog yan. So, malawak rin kasi itong lagayan niya, kaya naisipan ko, lipat natin to mga kahabi kasi mahirap sila makipag-breed niyan kasi ang lawak ng area nila. So, hindi makapag-breed kaagad yan. So, yung female na yan, saka doon sa kabila, yung sa aquarium yan. Aquarium na yan. Mula nung nabili natin, hindi pa talaga nagkapag-eggs yan. So, maliban na lang dito sa isa. So, itong isa is pangalawang eggs na niya, pangalawang birid na ito mga kahabi. So, napakaswerte natin ito sa male na ito, female. So, kakaibang female ito mga kahabi. 8 days lang, nagka-eggs na agad. Ano? So, yung iba, mag-aantay pa ng ilang linggo o isang buwan. Sabi ng iba, 3 weeks daw. 2 weeks to 3 weeks bago magkaroon ng eggs. Ito, 8 days lang, nagkaroon agad ng egg.
So 8 days ngayon, pero nakita ko ito, pansin ko ito nung ano pa, nung 14, 15 kapon, nung 14, napansin ko na na nakatiklop na yung ano niya. Nakatiklop na yung buntot niya. So hinala ko may eggs na. So yan, na-check natin ngayon 16, may eggs na nga talaga mga kahabi. Kaso natanggalan na isang sipit, siguro nabuli siya doon. Malalaki kasi yung mga crayfish na kasama niya doon. Dito napag-iwanan, pero laging nangingitlog. So napakaswerte natin nito mga kahabi. So yan, acclimate natin. Tapos mamaya-maya pakawalan natin yan mga kahabi.
1 year later.
So yan mga kahabi, so acclimate na natin ng mga ilang minuto, siguro nasa 10 to 15 minutes na ito mga kahabi. So yan, release na natin to mga kahabi. Itong berreid female natin. So sana'y maayos yung pangingitlog niya mga kahabi, no? Para magkaroon ulit tayo ng mga craylings. Yan. So pakawalan natin. Yan. So isang lagayan lang, isang hides lang yung nilagay natin mga kahabi. Yan. Yan. Magkatago na yan siya mga kahabi. Yan. Tago na mga kahabi. So sana'y dumami pa. Ha? So siguro fertilized. What? Oh, fertilized yata yung mga eggs niya mga kahabi. Sana ano. So, ano sa tingin niyo mga kahabi, yung mga crayfish lovers dyan? Anong tingin niyo sa eggs? So, success ba yun mga kahabi? Filter ba yun? Filter? Fertile. Oh, fertile ba yun mga kahabi? Yan. So, update-update na lang tayo dito mga kahabi. Ano? So, siguro hanggang dito na lang muna yung video natin mga kahabi. So, bigla ang video lang ito mga kahabi kasi natanggalan kasi ng sipit. So, susunod na araw na sana ako mag-video kaso natanggal yung sipit niya. Kailangan natin i-rescue. Baka kasi bully siya, mabubuli siya doon. Tanggal kasi yung isang sipit niya. So, hanggang dito na lang muna yung video natin mga kabi. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Happy fish keeping!
Subscribe to my channel and press the bell icon.